Ohayo gozaimasu! Ngayong araw na ito ay samahan niyo ako maglalakad, maglalakbay dito sa napakagandang lugar ng Japan. Walang iba kundi dito lamang sa Tokyo. Napakaraming mga restaurant at tindahan. Kasama na rin dito ang napakaraming building pero napakalinis. Ngayon ay pumasok rin ako sa napakaganda nilang mall. Naghahanap pala ako ng hitik leggings kasi nga malamig na dito sa Japan. Una, dito ako nagpunta sa Uniqlo. Sila lang kasi ang nagtitinda ng napakaraming panghitik. May nagustuhan akong pink jacket pero ang napapansin ko dito sa Japan, lalong-lalo na dito sa Tokyo, pink, pula, yellow, blue, yung mga dark kulay, hindi po yun yung kulay nila. Sinusukat ko lang siya kasi wala rin silang medium, kumbaga small lang ang meron sila. At pag babae nga naman tayo, pag nakapasok sa mall, ay ewan ko ba kung saan saan tayo pumapasok. Meron po akong nagustuhan ditong ipit at ito na po pala ang nabili ko pang hitik leggings. Kasama na rin ang medyas or socks. Meron din akong nakuha or nabili ditong ipit sa buhok. Ang cute, ang ganda. Kasi nga malamig na dito at expected po talaga yan na sobrang mag-dry ang aking mga balat. Kailangan ko ng mga moisturizer cream. Kaya naman pumasok na rin ako dito sa kanilang cosmetics na tindahan. Unang binili ko walang iba kundi para sa mukha. Ang ganda kasi ng mga balat ng mga Japanese dito. At ito na nga yung nabili ko, konti lang naman. Pagkatapos ko mamili para sa malamig na panahon, ngayon naman ay pumasok ako dito sa Thailand restaurant. Ako po kasi ay mahilig mag-try sa mga iba't ibang klaseng pagkain. Ngayon ito yung ino-order ko. Ito, nakikita nyo, pansit po yan sa baba na may itlog, na may halo po siyang mani na dinikdik nila at hipon. So anyway, kain po tayo sa inyong lahat. At ang ino-order nitong isa ay ramen. Mahilig po talaga yan sila sa ramen. Gusto din niyang tikman ang ramen ng Thailand. Wala namang hindi masarap, lahat masarap. Hanggang dito na lamang. Maraming maraming salamat sa inyong panonood dyan. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat at lalong lalo na po sa aking mga subscribers. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Hanggang dito na lamang for now. Babush!